Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos magsumite ng Certificate of Candidacy bilang independent senatorial candidate para sa 2025 midterm elections, nakatuon ngayon si Willie Revillame sa pagpapakondisyon ng kanyang katawan bilang paghahanda sa bagong kabanata ng kanyang buhay. Nitong Linggo ng gabi, October 13, spotted si Willie kasama ang sports occupational therapist na si Hazel Calawod habang namimili sila ng mga gym equipment. Si Hazel ang sports occupational therapist ng two-time Paris Olympics gold medalist na si Carlos Yulo, at kinuha ni Willie ang kanyang serbisyo para matulungan siya sa kanyang fitness regimen. Sa isang social media post, ibinahagi ni Willie ang larawan ng kanilang training session ni Hazel. Ayon sa caption ng TV host, "Umpisa na para makondisyon ang health ng mind and body ko for a commitment. With Coach Hazel Calawod, the personal trainer of Olympic gold medalist Carlos Yulo." Ang commitment na tinutukoy ni Willie ay ang kanyang kandidatura bilang senador. Alam niyang mahalaga ang pagiging physically fit lalo na't kailangan niyang maglibot sa buong Pilipinas para sa kampanya. Ginawang gym ni Willie ang 42nd floor ng Wil Tower, kung saan magaganap ang kanilang one-on-one training sessions ni Coach Hazel.